Grabe guys, ang mahal pala ng pasalamin dito sa Czech Republic. So dati pa naman yan, naririnig ko na sa mga kasama ko na nagpapasalamin dito na inaabot daw sila ng ten thousand korun. So para kung i-convert mo siya sa palitan is lampas na siya ng twenty thousand sa peso, ganon, pag nagpasalamin ka dito. So bali ang nangyari kasi sa akin, ito kasing salamin ko na to, ayan oh, sira na kasi siya. So no choice ako kung hindi magpagawa na ako ng bago. So ayan, dinidikitan ko lang siya kasi natanggal na to eh. So sabi ko ano, pag uwi ko na lang ng Pinas ako bibili. Eh kaso mo, ang uwi ko pa ng Pinas is next year pa ako uuwi. So parang mga isang taon pa. Kaya ang, ang siste, yan, parang bibigay na tong salamin ko. Ayan oh. So kailangan ko na talagang bumili ng bago. Tapos, ang presyo nitong salamin na, ay hindi, eh, wala pa, two weeks ko pa makukuha yung salamin. Ang presyo ng salamin na nabili ko is six thousand plus. So, parang nung i-convert ko siya, lampas na siya ng fourteen thousand sa peso. Pero naka-discount ako kasi sale siya fifty percent. So, parang binayaran ko na lang is three thousand plus, almost lampas na siya ng eight thousand sa peso. Ganyan. Tapos, ang mahal, yung ano, yung, yung grado tsaka yung check-up. Di ba parang sa Pilipinas, kapag bibili ka ng salamin, is bibili ka muna ng frame. Pagkabili mo ng frame, bukod din yung bayad nung, nung grado ng mata mo tsaka ng check-up. So, ganun yung nangyari dito. Tapos, nung tinanong ko nga kung magkano yung babayadan ko dun sa grado, kasi medyo mataas na yung grado ng mata ko, yung, ang sabi sa akin is, ang sabi is nine thousand plus. Yung sa nine thousand na yun, wala na siyang discount. Kaya napamahal ako. So sabi ko, eh, dahil nga kailangan ko na ng salamin, yun na, napao na ako. Tapos, eto na, eto naman tayo mga Pinoy, si convert tayo eh, di ba? Sabi nila wag daw magko-convert para hindi ka mapamahal. Pero, minsan kasi, ugali natin Pinoy yun eh, talagang magko-convert tayo eh. So, i-convert ko. Kasi ang binayadan ko is lampas din ng ano, is twelve thousand sa kurun. Tapos, itinimes ko lang siya sa two point five na palitan. Ah, thirty thousand siya sa peso. Sabi ko, tang ina, ang laki. Ang dami ko nang mabibili nun sa, ano, sa thirty thousand. Kasi, etong salamin ko na to, binili ko to sa Ideal Vision. three thousand lang ang binayaran ko dito. As in, three thousand. So, dun sa thirty thousand na ginastos ko ngayon sa salamin, is sampung salamin na sana ang mabibili ko nito kung nasa Pilipinas ako. Eh, kaso nga, syempre, dahil kailangan ko na at hindi ko na maiintay yung pag-uwi ko sa Pilipinas. So, napabili na rin ako. Tapos, maganda naman yung salamin quality, pero kahit papaano, nanghihinayang talaga ako dun sa ano, sa thirty thousand peso. Kasi, ano na yun eh, one-third na yun ang sahod ko eh. So, kayong, kung kayo ay ano, nagsasalamin, mas maigi sa Pinas din kayo bumili compare dito kasi mahal talaga dito sa Czech. Yun lang. Bye!